Eh, hindi, yung ano.
Ay!
Ay, kapitbahay natin!
Ah. Pasensya ka na. Yun talaga, alcohol.
Eh, yung dalang alak, cheap? Ang cheap!
Hindi, hindi.
Ang ano, tulong ganda talaga ng mga tattoo mo.
Hindi, pre, kasi nung nagtatattoo sa akin, pre, magandang babae eh.
Botol?
Eh, yung tattoo ni Kuya ko.
Uy, teka lang, tol. May kumakatok. Ay, baka yung ano ko dito. Kasi minsan nagpapadeliver ako ng tubig. Ay, sir.
Ay,
Ano yan?
Boss?
Ay, marami, may mga kaibigan ka dyan?
Ay, sino po kayo, boss?
Eh, kasi ako, yung kapitbahay nyo, dyan lang sa harap.
Ah, boss, pasok ka dito, boss.
Salamat ha.
Kapitbahay.
Boss, Oasis ka, boss, ah.
Ah, bagong gupit, bagong gupit ako.
Ang ganda ng buhok, boss. Ah, bagong chupet.
Oo.
Uy!
Ay, baka gusto niyo mag-inom kasi may dala akong mamahaling alak.
Ah, sige, sige, sige. Sige, boss. Eh, kaso, baka may magalit sa akin, ha.
Ay, hindi, wala.
Eh, kasi mga tropa ko dito, big time to, eh. Di, kaso,
Eh, kaya ako nagdala ng mamahaling alak kasi alam kong may mga big time. Kasi sabi ng sa labi, may mga vlogger daw.
boss, gwapo mo, boss, ha. Machong-macho ka.
Ay, sakto lang.
Ano, may gumanong ka?
Ay, hindi, wala, ganun talaga yun.
Ah, sige, sige.
Boss, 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 boss.
Ay.
Ah, boss?
Parang pumipitik. May pitik eh.
Yun nga eh, parang gumanon eh. Pero, sige, sabayan lang natin. Tingnan natin kung ano talaga ano.
Hindi, ayoko nyo lang tiwala dyan.
Eh,
Wag, wag, wag. Tanong mo yung kaibigan natin.
ano ba, Lambo?
Parang pumipitik nga eh. Napapansin ko eh, gumaganon pa.
Saka, wala akong tiwala dyan.
Bakit?
Ay, pasensya na, di kami nagiinom.
Ah, oo.
Eh, tapos ano, ganyan pa.
Ay!
May allergy kami sa syndrome.
Pero mahal to. Yung mga, ay, ito.
Mahal nga, eh, kaso nga lang, naka Mickey Mouse ka, duda ako sa'yo eh.
Ay!
Hindi.
Tsaka, <laughs> di, tsaka kuya, yung buhok mo, Oasis,
Oo.
Hindi, ano yan, ito yun.
1965 pa yan.
Tutugade, nakatugade.
Ito yung usong gupit.
Ah, chupet.
Ah.
Oo.
Ay, chupet?
Chup, hindi, gupit.
Ala!
Ah, ala.
Ah, gupit, gupit, gupit.
Oo.
Oh no.
Baka lalaki naman kasi tol talaga, tol.
Confirm. Kasi, hindi kami nagiinom.
Pero ayaw talaga, mahal to.
Hindi, mahal yung ganyan, alam ko, mga nasa ano
Mahal to.
Oo, mahal yan.
eh.
Tsaka galing pa to ng ano, ng Amerika.
Amerika?
Oo.
Ah.
Eh, wala nang magagawa. Hindi nga kami nagiinom.
Hindi kami nagiinom.
Tsaka mapait yung alak.
Tol, pasensya ka na.
Ay, ganun ba?
Eh, kasi dito sa amin kami, di kami nagiinom dito ng mga ganyan-ganyan.
Magkakasakit ka lang dyan.
Oo, kasi kami, mahilig lang kami sa foods.
Nasa pool.
Foods lang. Food trip, road trip, ganun.
Oo, tsaka mag-ano, tsaka mag-road trip ko.
Pero masarap ako maging kaibigan.
Paano yung sarap?
Pag,
Oy, ano yun?
Ay, wala, wala.
<laughs> Ba't gumaganon to?
Parang may lumalabas.
Ano yun?
hindi, wala.
Bakit ba? Eh, ba't gumaganon?
Hindi, sakit yun. Ano yun, manalisim yun.
Ah, manalis.
Ah, manarisin.
Ay!
Barbie!
Barbie! Ay, Barbie ano?
Ay, ayaw niyo talaga mag-inom?
Ay, wait lang, parang may kumakatok.
Ayoy.
Ay, may mga
May kumakatok.
May bisita ba tayo?
Teka lang ah. Kasi minsan kasi talaga yung mga guard.
Oo, kasi ayaw na nga natin uminom.
Oh, dito sa condo kasi bawal yan. Ay, ay, wow. Tara, dito ka, pasok ka dito.
Sino yan?
Eh, hindi, yung ano.
Ay, yung sa ano?
Puso mo at damdamin, lalo na kapag tumutulo ang luha mo.
Ano?
Yung nasa fourth floor.
Ang ganda mo naman.
Wow.
Ah, ay, pare, ito pinakamasarap, Jim, pare.
Ay, oo.
Alam mo, pre, alam mo ba?
Nag-aaya uminom yan, nag-aaya.
Ako, alam mo ba kami? Alcoholic kami.
Oo.
Oo.
Lasinggero kami.
Lasinggero kami.
Oh, eh kami, baka gusto mo mag-inom tayo. Ah, okay lang? Eh, dito kami, ano, talagang kahit hanggang ano, umaga tayo, pwede ka namin
Oo, talaga wasa lang kami dito. Wasa lang.
Masalang talaga.
Oo, wasa lang talaga kami dito.
wasakin. Ay, este, anuhin.
Uy!
Ay, paupay mo na.
Ay, po, dito, dito, dito.
Ba, anuhin.
Paupay mo na dyan.
Kahit sembot, kaya kong sembotin yung gusto mo eh. Ganyan-ganyan ko ng gin yan, pag ganyan-ganyan ko.
Ay, ano, umalis ka dyan. Baka mamaya, ano ah, mapitik mo yan.
Ay, hindi. Mukha lang akong ano.
Ay, meron pa pala tayong kasama.
Ay, sorry.
Ah, kuya, pasensya na kasi, ano po eh.
Teka lang, bakit yun niyaya niyo mag-inom?
Ay, hindi kasi ano yun, ah, hindi kasi kami mahilig sa mga imported, pasensya ka na.
Oo.
Yun talaga, alcohol.
Oo.
Eh, yung dalang alak, G, ang cheap.
Hindi, okay lang.
Cheap.
Ano, mga ganyan gusto namin ano, inumin eh. Yung
Oo nga eh.
Oo.
tag 60 pesos.
Oo.
Nagigigil kami sa ganyan.
Oo.
Pasensya ka na. Eh kasi,
Ay, ito mahal to.
ayaw namin yan eh.
Ang cheap ng dala ng beer.
Kasi wala kang lasa. Ay, este!
Mapamahal.
Wala palang lasa yung ganyan. Mas matapang to, mas masarap.
Bro, mas masarap yung gin.
Tingnan mo, eto, pag ito kinain ko, ay, este, ano, pag ito ininom ko,
Uy!
Tinungga.
lahat sip-sip, pati balat.
Uy!
Ay, ano ba yun?
Hindi, may mani kasi
May mali.
May manimpulutan.
pulutan. Oo, may mani pulutan.
Ay, bibili ng pulutan.
Ah, oo, pwede rin, pwede rin.
Gusto niyo?
Sige, ipa-Gcash mo na lang yung pambiling pulutan ha.
Oo.
Okay na yun.
Pwede na, pwede na.
Ano ba?
Okay lang yun?
Oo!
Oh.
Tara, balik ako.
Pero may tanong lang talaga ako.
Di kahit wag na, kahit wag ka na bumalik, di ba?
Oo, kahit pag ganun bumalik kami na lang.
Hindi na bumalik.
Tapos, oh, may tanong nga pala ako.
Masaya na kami.
Bakit kasi Oasis yung... <laughs>
Hindi, ano yan? Usong yan.
Ikaw ba yung sa A1 or yung ano, yung sa <laughs> Westlife? Yung kumanta ng I can, yung ano, I dream me like
Oo!
Hindi, pre, kilala ko yan.
a... Sino?
Si Aaron Capra yun.
Hindi, pre. Si Nobita ata yun eh.
Grabe naman kayo manlait. Kayo na nga ito pinapakita.
Ay, hindi. Alam ko na. Sa Slam Dunk si ano. <laughs> Sige na. Ah, maraming salamat. Ah, i-Gcash mo na lang sa akin yung pambili ng pulutan.
Pre, kantahin mo yung All About You.
Ganun.
Oo.
Ang
I'm all
Oh.
tigas ng mukha niyo.
about you.
Antayin mo muna, boss.
Mag-chikas kayo mag-isa niyo.
Boss, ano yun? Ay, boss, wait lang. Pabo lang. Ang taas ng hairline mo sa likod.
Hoy. Pa.
<laughs> Boss, yung buhok mo sa likod, pantuta.
Go.